Lakas ng ulan. Parang may bagyo, guys. Bagyo yarn. Ma-fog oh, parang Tagaytay.
Oo, kala mo nasa ano tayo, no?
<laughs> Ang grabe yung fog oh.
Oo, nasa
Namumuti yung langit.
ibang lugar tayo.
<laughs> Ang lakas ng ulan eh. Baka agad sa SM, mababa talaga ang ano dun.
Bahain tayo. Hindi, isang bag. Tapos bukas yung ano.
Kaya nga.
At si Marlene pala hindi sumama.
Bukas pa ata sila pupunta dun eh.
Marami ba dyan?
Siguro, ay di ewan ko, ba't di siya pinasama? Meron daw, ano, tao dun yung lalaki, magbabantay sa sapatos. Kaya dinagdagan namin yung baon.
Biglang madilim.
Kaya nga, oh. Bubuhos pa mamaya yan. Sa atin, paulan pa lang, kulog-kulog pa lang daw dun eh. <laughs> Sa Bucandala, grabe yung buhos.